Maaga nga pala kaming nagising ngayon, ready ready na. Napakaganda nga pala ng araw dito sa Pilipinas. Sa pagkagising talaga namin, first thing kong ginagawa is nag-aayos ako ng mga beds namin. Kahit naman nakabakasyon tayo, meron pa rin tayong ginagawa sa buhay. Pag nasa hotel kami, hindi ako nakakapaglinis. Pero pag dito naman sa apartment, palagi talagang merong mga bits and pieces na ginagawa sa bahay at meron ding mga paglilinis. So, tatlong bedroom nga pala yung nirerentahan namin. Medyo malaki yung bahay, kaya naman medyo malaki-laki din yung lilinisan natin. So marami nga palang mga damit yung mga anak ko pag nagbibihis kasi sila. Kahit saan saan ang nilalagay. So meron nga pala tayong vacuum dito. Naaalala ko tuloy yung vacuum namin sa New Zealand. Akala ko pa naman makapagpahinga ako ng three months na hindi magbabacuum. So ako talaga gustong gusto kong malinis yung tinitirahan namin at kung saan kami nagsistay. Ito nga pala yung bedroom namin ni Mister at ni Silas. So magkatabi kaming tatlo. So napag-isipan nga pala namin na pumunta sa Tagbilaran City. thirty minutes lang naman yung drive from Panglao. Hindi muna kami magtatampisaw sa tubig at dagat. Sobrang init kasi. Napapaso na yung mga anak ko. At medyo nagsasunburn na, kaya naman mamamasyal, magpapalamig muna sa mall. So ito yung perk kapag nandito ka sa Panglao, malapit lang kasi yung city. Pag gustong gusto mong pumunta sa syudad at magpahangin at mamasyal, eh pwedeng pwede lang. So balita ko, pumapalo sa thirty-eight degrees ang init dito sa Panglao, kaya naman pala damang-dama talaga namin at ibang-iba talaga. Nung nasa Siargao kami, hindi masyadong mainit at minsan pa umuulan. So andito nga pala kami sa isang mall dito sa Tagbilaran City. Pangalawang beses na nga pala namin ni Mister magpunta dito at first time naman ni Mama at ng pamangkin ko at ng mga anak. Pagkatapos nga pala namin mag-shopping konti, is nagpunta kami dito sa Pizza Hut. Kapag lumalabas talaga kami, nagla-lunch out kami. Pag uwi naman ng bahay is nagluluto na. So nag-order nga pala si Mister ng pizza. Ako naman, nag-order ako ng spaghetti at chicken. Pati na rin si Mama at yung pamangkin ko. Yung mga anak ko naman, chicken lang in order with rice. After nga pala namin kumain ng lunch is nagpunta kami dito. Tapat lang naman ng mall. Nagpagupit nga pala yung kambal. So sinusulit talaga namin, sobrang mura ng paggupit dito sa Pilipinas. Sa New Zealand kasi, thirty dollars or isang libo each yung pagpapagupit. Kaya naman ako lang talagang gumugupit ng buhok ng kambal. Pati na rin si Silas, ako lang din yung gumugupit. So nakamit nga pala tayo ng followers dito sa mall. At shoutout nga pala kay ate. Maraming salamat sa panunod sa McPherson Family Vlogs. Iniwan ko nga pala si Mister at yung mga bata sa isang play area dito sa isang mall. Gusto kasi maglaro ng mga bata at nakakita nga pala ako ng ukay-ukay. While naglalakad kami dito, is meron palang napakagandang ukay-ukay dito lang sa Tagbilaran Mall. Napakaganda nga pala ng mga damit nila at branded pa. Merong Cotton On at meron ng H and M. Nakakita din tayo ng followers dito. Nakalimutan ko nga na yung pangalan. Shoutout nga pala, maraming salamat sa panunod sa McPherson Family Vlogs. Minsan lang ako nakakapag-shopping kahit nagbabakasyon. Sobrang hectic talaga ng schedule at pinafocus kasi namin, pina-priority yung mga bata.
Kaya naman yung pagsha-shopping is minsan lang kapag naglalaro sila. Pag nanay ka na kasi ang hirap-hirap na mag-shopping, hindi mo na talaga nagagawa yan. Minsan pa, nauubusan na tayo ng pambili para sa sarili natin. Lahat na lang sa mga bata. Priority naman talaga natin sila at second lang tayo. So nagbayad nga pala kami pagkatapos namin makapili ng mga damit. Another bagahe na naman ang ilalagay natin sa aming maleta. Pagkatapos nga palang mag-ukay-ukay, nagpunta kami ni Mister dito sa isang grocery shop. Konti lang naman yung pinamili namin, hindi na kasi kakarga sa aming tuktok. After isang oras, nakalabas na rin yung mga anak ko. At nag-decide na rin kaming umuwi pabalik sa Panglao. So five hundred pesos nga pala yung bayad papunta sa Panglao to Tagbilaran, vice versa. Sumakay lang kami ng tuktok at thirty minutes lang yung drive. Pagka-uwi nga pala namin na bahay, naabutan ko si Mister nagluluto ng alimango. So pinakuluan niyo muna ito at pagkatapos, naghiwa nga kami ng bits and pieces at kinat namin into half. Simpleng-simple lang ang pagluluto ko sa crab ngayon o sa alimango, garlic buttered lang. Maglalagay lang ako ng butter at saka garlic at pagkatapos ay gigisa ko na yung ating naluto na na pinakuluan na alimango kanina. Season lang natin ito with salt and pepper. So sinimplihan ko lang kasi wala tayong mga spices dito. Alam nyo naman, nagta-travel tayo at wala tayong mga bits and pieces dito sa apartment or bahay. You know what's the Bisaya of that? Huh?
Mm.
Starts with letter A.
Agus.
Ande,
How?
how did you bite?
How do I bite with my teeth, Mama?
<laughs> No more teeth.
<laughs> Or we have, where's the uh, big cracker thing?
You put it inside, then crack it.
This one. Oh, eh.
Mmm, diba?
Wala oy.
Blue one.
Hmm?
Mayroong martilyo ron.
It's cheap here, isn't it? six hundred, seven hundred.
Alam mo yung niya ay mo sila.
Mm.
It's just as many accidents every day on that.
Krabby. So guys, thank you for watching this video. I hope nag-enjoy kayo at sa susunod naman na vlog. Bye!